Good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So dito sa headlight tayo ng Honda Click. So ito version 2 na headlight. So makikita natin na wala ng lens to. At ito yung pinaka-project natin mga boss, yung paglalagay na itong angel eye o yung O-ring. O-ring LED sa ating headlight. So ito yung placement natin yan mga boss. Kung napanood nyo yung isang video na ginawa natin sa shorts video, ay isang angel eye lang o ring light yung nilagay natin dito.
Sige, saksak mo.
Nasa short video natin yan. Pero dito ang nilagay natin mga boss ay bali dalawang angel eye o O-ring. So ito malaki, malaking part to, tapos ito maliit. Dito sa kabila wala tayong nailagay kasi kulang tayo ng ring light. So ito yung ring light natin, maliit lang. So kulang tayo ng isa, kaya dito muna tayo sa part na to. So papakita ko sa inyo mga boss. Yan yung pinaka placement natin. Halos magkatabi siya. Tapos nandito yung mga wires. So i-ano natin to. Rewire natin yan pag may time tayo na makabili ng isa pang angel eye, ay i-tutorial natin mga boss yung full video para dito sa angel eye o ring light sa ating headlight ng Honda Click. So back to stock, pwede rin natin lagyan ng devil eye, tapos yung running light. So pwede natin i-tutorial yun mga boss. So yan. So ito, ilagay lang natin yung negative dahil nakalagay na yung positive. Negative na lang ilalagay natin mga boss. So yan. Okay. So hindi gaano makita. Patayin natin yung ilaw. Hindi makita mga boss. Masyadong maliwanag yung kanyang buga ng ilaw. So ito mga boss yung itsura niya pag nakailaw na yung dalawang ring light. So yan, pag nakaharap, ganito. So yan. So hindi kasi natin ganong makita ng maayos dahil sobrang lakas ng tama ng liwanag mga boss. So yan.
Pero sa actual, eh, talagang okay siya, maganda. Dito sa kabila wala tayo eh, dahil ano, kulang yung ring light natin. Yan, bali.